Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, uh, alamul jin wa shayatin, ang daigdig ng mga jin, ng mga engkanto at ng mga shayatin, mga demonyo. So dito nga sa tinatalakay natin, so nabanggit na magkahiwalay ang jin at ang mga shayatin kasi mga shayatin, sila naman ang meron talagang interaction, madalas na interaction sa mga tao. At yun nga sa kanilang interaction sa mga tao, ang kanilang layunin ay hindi maganda. Kumbaga masama. Katulad nga ng nasimulan na nating matalakay nung nakaraan, doon sa layunin ni Satanas, na yun nga, o goal ni Satanas na ang kanyang primary na layunin ay ang iligaw ang mga tao. Yun ang kanyang layunin. Na mailigaw ang mga tao, ibig sabihin, madala sila sa impyerno. Madala sila sa impyerno. At ang mga tao ay pwedeng mapupunta sa impyerno sa iba't ibang dahilan. Pangunahin dito siyempre, yung shirk at ang kufur. At ngayon naman, yung isa pang taktika ni Satanas, kung hindi niya madudulot na ang mga tao ay mag-shirk o mag-kufur, dudulutin naman niya na ang mga tao ay makagawa ng mga kasalanan o kaya ay makagawa ng mga pagsuway. Ikaul ibad fi shirki wal kufur. Dudulutin niya na makagawa yung mga tao ng shirk at kufur, at kung hindi naman, dudulutin niya na yung mga tao, yun nga sa kanyang ikauhum fid dunubi wal maasi. Dudulutin niya na makagawa sila ng pagtulog sa sala. Yun, pangunahin yun. Unahan ko lang. Parang nantok si Rashid, eh, kaya inuna ko na si special mention. So yun, kung di kanya madulot na magsujud sa Santo Niño o sa Mama Mary, ayan, patutulugin kanya pagpajar. At uh, hindi lang pajar, ito, ngayon lang ako nakita talaga ng taong ganun eh, yung ano, tulog ng asar, maghrib, isya, gigising after pajar pa. Okay, gigising after duhur. So, yan, ano yan?
Siyempre, hindi naman lahat pwedeng isisi natin kay Satanas, di ba? Minsan yung tao, ah, siya na yung may kagagawan kung bakit niya nagagawa ang mga kasalanan at mga pagsuway kay Allah. O siya mismo yung Satanas. Yung tao mismo sa kanyang sarili, siya yung Satanas sa kanyang sarili. Yan nga, faida lam yastati ika'ahum fi shirki wal kufur, kapag hindi kaya ni Satanas na madulot ng mga tao ay magshirk o magkufur, fa innahu la yayas. Hindi raw nawawalan ng pag-asa si Satanas. So matindi talaga ito si Satanas. So sa kanyang goal na mailigaw ang mga tao, mapapasok sila sa impyerno, hindi siya napapagod, hindi siya nawawalan ng pag-asa. Tuloy-tuloy lang siya sa kanyang ginagawa. Kaya tayo, uh, bagaman limitado yung ating lakas, limitado yung ating kumbaga kakayanan, eh dapat maging motivation sa atin ito. Na kung si Satanas ganito, uh, hindi napapagod, hindi naiinip, hindi nawawalan ng pag-asa na madala ang mga tao sa impyerno, eh dapat tayo rin, hindi tayo napapagod o hindi tayo naiinip at hindi tayo mawawalan ng pag-asa na kaya nating magsikap na makapasok tayo sa paraiso, insyaAllah. Fa innahu la yayas, hindi siya nawawalan ng pag-asa. Wa yarda bima duna dhalika min ikaihim fid dunubi wal maasi. Kapag hindi niya kaya na madala ang mga tao sa shirk at kufur, sapat na sa kanya na madulot naman niya na ang mga tao ay magkasala at sumuway kay Allah. Kumbaga, sa English, merong idiom yung ano eh, yung silver lining, na sa bawat sakuna, makakakita ka ron ng silver lining. Merong kabutihan, merong kang makikitang kabutihan sa bawat sakuna. Yung nga, parang ano, may kasabihan sa ano sa Chinese. Sa Mandarin kasi yung yung salitang chaos, hindi ko alam eksakto yung pronunciation nila eh. Dalawang karakter yun. Yung dulong karakter niya, doon naman nagsisimula yung salitang Mandarin para sa opportunity. Kaya mayroong kasabihan ng mga Intsik, ang bawat kaguluhan daw ay nagtatapos, ang bawat pagtatapos ng kaguluhan ay pagsisimula naman ng opportunity. At yung konteksto ng kaguluhan, kaguluhan dito, yung chaos, kumbaga crisis o kaya yung problema, suliranin. So sa bawat suliranin ay merong opportunity. Ayan nga ginawa ng mga Intsik. Pag merong nakikita silang problema ng mga tao, bebentahan nila yung mga tao nung kailangan ng mga tao.
O, nakita niya yung mga tao. O, halimbawa, COVID. O, sino ba nagpasok dito ng mga face mask, ng mga P P E? Intsik. Pati bakuna. Doon sila <laughs> kumita ng malaki, yung mga Intsik eh. Kasi Intsik talaga yung naka, ano din, eh, naka-manufacture ng maraming bakuna nung panahon ng pandemic. O, tapos ng panahon ng Kastila, nung panahon ng mga Kastila, actually, ang mga Intsik din na nandito, hindi naman dating mayaman yung mga yan eh. Hindi naman mayaman yung mga yan eh. Yung mga lolo, lola ni na ano, ni na Ramon Ang, ni na Lucio Tan, ni na Henry Sy. Si Gokongwei, nagtitinda lang yan ng mani. Pero ano, uh, nakakita sila ng opportunity doon sa kanilang uh, kalagayan na sila ay naghihirap. Nagtinda sila ng nagtinda. Kaya gayahin natin, hindi si Satanas, ha? <laughs> Gayahin natin yung mga Intsik na nagsisikap. So tayo, kahit tayo sa Islam, di ba, yung nga, minsan may makikita tayong ano, parang sagabal. Pero merong ano doon, merong hikma kung bakit nagkaroon ng sagabal. Maaring may ano eh, yun nga, maaring may kasamaan na inadya si Allah sa iyo, palayo sa iyo, o maaring may kabutihan, mas mabuting kabutihan na ibibigay sa iyo ni Allah. Kaya hindi nangyayari yung ilang mga bagay-bagay na gusto natin. Kasi al-ghaib yun eh. Maraming ano, maraming itinatakda si Allah na hindi natin nalalaman eksakto yung hikma, pero bandang huli, uh, maaring inadya pala tayo sa masama o dinulot niya na magkamit tayo ng mas mabuti, insyaAllah. So yun nga, si Satanas nakakakita siya ng opportunity sa mga nangyayari. So kung hindi niya madudulot ng tao ay mag-shirk at mag-kufur, so madudulutin niya na makagawa ito ng ano. Kumbaga, kung di siya makakuha ng first place, eh masaya na si Satanas na meron siyang ano, second place. So ganun siya. Yung iba hindi, ayaw nila yung second place, ayaw nila silver medal, gusto nila gold talaga. Si Satanas hindi, masaya na siya. Makapuntos lang, <laughs> kumbaga. Masaya na si Satanas na makapuntos sa tao. So yun nga, kabilang dito sa kanya mga ginagawa, wagarsul adawa wal bagda fi sufufihim. So kabilang din pala doon sa mga ginagawa ni Satanas, bukod dun sa dulutin yung mga tao na makagawa ng kasalanan at pagsuway kay Allah, dudulutin niya rin na yung mga tao ay magkawatak-watak. Kumbaga sila ay mag-aaway o sila ay hindi magkakaintindihan at iba't iba pang mga ganito. Kahit sa pagitan ng mag-asawa. So di ba yung hadith tungkol kay Satanas na yung trono niya nasa tubig, tapos magre-report sa kanya yung mga demonyo niya. Sasabihin ng isang demonyo, ginawa ko to, ginawa ko to. Sasabihin ni Satanas, walang kwenta yan. Pero nung dumating na yung ano, Yung isa pang demonyo, sasabihin niya, hindi ko tinantanan yung mag-asawa hanggang sila ay naghiwalay. So sasabihin sa kanya ni Satanas, Ne'ma anta. Ne'ma anta, ibig sabihin, napakahusay mo. Magaling. Kumbaga, baka mapopromote pa yun, o tataas sweldo ng demonyong yun. Kumbaga yung ano, yung, yung kampon na yun ni Satanas na demonyo, uh, mapopromote pa yun dahil sa kanyang ginawa. Sa isang hadith tinulat ni Imam At-Tirmidhi, ala wa inna syaitana qad ayisa an yu'badu an yu'bada fi biladikum hadihi abada. Si Satanas, tunay na si Satanas, si Iblis, nawalan na siya ng pag-asa na siya ay sasambahin sa bansa ninyo na ito. Ang tinutukoy doon yung Makkah at Madina. So hindi talaga kailanman mananaig ang shirk sa Makkah at Madina. So hindi sasambahin si Satanas doon. Ibig sabihin, uh, hindi iiral doon ng kahit anong shirk. Kasi ang lahat naman ng sinasamba liban pa kay Allah, technically, si Satanas naman yung bandang huli sinasamba pala nila. Di ba yung mga sumasamba sa mga anghel, sa mga santo, kay Jesus, kay Mama Mary? Hindi naman sila pinag-utusan na sambahin yung mga yon. Kaya bandang huli, si Satanas talaga yung kanilang sinasamba. Kaya, walakin satakunu lahu ta'atun fima tahtakiruna min a'malikum. Subalit ang gagawin na lang ni Satanas ay dulutin niya na kayo ay susunod sa kanya sa mga bagay-bagay, sa mga gawain na minamaliit ninyo. Fasayarda bihi, at malulugod na siya sa inyong pag-iwan sa mga gawain o kaya paggawa ng mga ipinagbabawal. Na dito, sa ano na ito, sa hadith na ito, so tinukoy ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalong-lalo na yung mga bagay-bagay na minamaliit ng mga tao. Na maaaring yung tao ay sumusuway na pala kay Allah sa pamagitan ng bagay na minamaliit niya. Bao, pajar, minamaliit ng tao. Kasi para sa kanya, mas mahalaga yung magpakapuyat sa gabi kasi kailangan niya maging honor sa harap ng mga kupar. Di baling hindi siya makapagsala ng pajar. So minaliit niya isang bagay na mahalaga na dahil dito, uh, sumuway siya kay Allah. Hindi niya sinamba si Satanas, oo, pero nakasuway siya kay Allah. At ang mga ano na ito, pagmamaliit sa mga gawain o mga gawain na maliit kung titingnan ng tao, akala niya isang sala lang, dalawang sala, tatlong sala, hindi niya nagawa sa tamang oras. So, <clears throat> kasama yon sa mga sinasamantala ni Satanas. Kaya ngayon gafla, <clears throat> yung pagkalingat, Yung naging khutbah ko ng Friday. So si Satanas talaga yung pangunahin na nagdudulot sa mga tao na sila'y malilingat. Ang tao ay nalilingat, ibig sabihin nakakalimot, o kaya nagkakamali siya ng pagtataya o pagpapahalaga sa ilang mga gawain. May mga gawain hindi naman mahalaga, pinahalagahan niya. Tapos may mga gawain na mahalaga pero binabaliwala niya. Bahagi rin yun ng gafla ng tao, kasama nung kanyang pagsasawalang bahala at di pa pang bagay. Kasi ano, ano palagi ang tao eh? Ang attention ng tao, attention at kanyang oras, lagi yung may pinaggagamitan, may pinaggagastusan. Kung hindi mo ginagamit ang oras mo at ang effort mo sa isang bagay, ginagamit mo ito sa iba pa. Kaya kung ang tao nakikita niya ang kanyang sarili, kaya nga dapat matapat ang tao sa kanyang sarili. Kung di siya abala sa pagsamba kay Allah, eh abala siya sa ibang bagay. Sigurado. Meron siyang ibang bagay na ipinagkakaabalahan. Na kung di man ito pagsuway, ito ay paggawa ng kasalanan. Kung hindi mo ginugugol ang mas maraming oras mo sa pagsamba. At iniulat ni Imam Muslim tungkol muli dito sa usapin nito, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Inna syaitana kad aysa an ya'budahu al ay ya'budahu al-musalluna fi jaziratil Arab. Si Satanas ay nawalan na ng pag-asa, nasasambahin siya ng mga Muslim na nagsasagawa ng sala sa Jaziratul Arab. Yung Jaziratul Arab, syempre tinutukoy dito, yung Arabian Peninsula, pero specifically yung Hijaz sa Makkah at Madina. Walakin fit tahrishi bainahum. So nawala na siya ng pag-asa, nasasambahin siya, pero hindi siya nawawalan ng pag-asa na magdudulot siya ng kasiraan sa pagitan ng mga Muslim. Ay ikaul adawa wal bagda bainahum. Na itong tahrisyu bainahum, yung pagdudulot niya ng pag-aaway-away, pagkapuot, pagkamuhi, pagkakawatak-watak ng mga Muslim sa isa't isa. Wa igra'u ba'duhum bi ba'd. At siyempre, yung pag-uudyok niya sa isang Muslim laban sa isa pang Muslim. So yun nga, pag-aaway-awayin sila. So meron sinabi si Allah, Surat Al-Ma'idah, chapter five, verse ninety-one. So sinabi ni Allah, Innama, innama yuridu syaitanu an yuqi'a bainakumul adawata wal bagda. Ang hinahangad lamang ni Satanas ay ang dulutin sa inyo na kayo ay magkaroon sa pagitan ninyo ng adawa, pag-aaway-away at bagda.
Yung pagkapuot. Sa pamagitan ng ano? Kasi si Satanas, bukod doon sa kanyang bulong sa puso ng tao, para magkaroon ng mga pag-aaway-away sa pagitan ng mga tao, meron siyang mga tools, meron siyang mga kagamitan. So, sinasabi, an yuqi'a bainakumul adawata wal bagda fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah. Fahal antum muntahun? Ang nais ni Allah ay mangyari sa pagitan ninyo ang pag-aaway-away at pagkapuot sa pamagitan ng alak, sa pamagitan ng sugal, sa pamagitan ng pagpigil sa inyo sa pag-aalaala kay Allah at pagpigil sa inyo na magtaguyod ng sala. Apat na bagay yung tinukoy sa aya na ito. Alak, sugal, hindi pag-aalala kay Allah, at hindi pagsasala. Sa pamagitan nito ay dinudulot ni Allah na magalit ang tao sa isa't isa, lalong-lalo na Muslim. Okay? So sa kahit anong lipunan, nalaganap ang alak at sugal, sira talaga yung lipunan na yon. Sira talaga yung lipunan na yon. Kaya nga actually ng mga nineteen thirties sa U S, sa Amerika, tinangka nila ipagbawal ang alak. Yun yung tinatawag nilang panahon ng prohibition. Tinangka nila ipagbawal ang alak pero hindi sila nagtagumpay. Kasi yung tao, nakakagawa pa rin ng paraan upang makagawa ng alak at makapagbenta ng alak. Nangyari pa nga noon ng panahon na yon, dun yumaman talaga yung mga mafia sa U S. Kasi monopolyo nila yung ano eh, paggawa ng alak, pagde-deliver ng alak, sila yung nakakagawa. Eh, yung nakita ng gobyerno na mas malaki yung ginagastos nila sa pagpigil sa alak kaysa sa pagpapahintulot sa alak na papakinabangan naman nila sa mga buwis at iba't iba pang pakikinabangan dito, ginawa na lang nilang legal ang alak. Hindi nila kinaya. Iisang kultura lamang o sibilisasyon sa buong mundo ang tuluyang nakapagbawal ng alak. Ang Islam lang na nakapagbawal ng alak sa kanilang mga tagasunod. At yung alak nga, nga tinatawag nga ito sa Islam bilang Ummul Khabair, ina ng kasamaan, dahil yung tao, umiinom siya ng alak na parang droga ang epekto nito sa tao, pero legal. Kaya nga ano, alhamdulillah sa Islam, pinagbawal yung alak talaga. At yung sugal, yung sugal malaking kasiraan din to sa lipunan. Ang totoo niyan, mas marami ang naghihirap sa sugal. As in yung mga mayaman talaga, mga milyonaryo, mga bilyonaryo na naghihirap, nagiging pulubi. Ang dahilan ng pagiging pulubi nila, sugal.
Sugal. Kasi kung shabu lang, may limitasyon yung ano eh, yung pagsashabu eh. Pagka may tama ka na, hindi ka na magsashabu uli eh. Yung alak, paglasing ka na, tulog ka na, hindi ka na inom, inom din ng inom. Pero yung sugal, walang limit. Hanggat gusto mong makabawi, pupusta ka ng pupusta ng malaki, isasanla mo yung sasakyan mo, isasanla mo yung bahay mo, at kung ano-ano, tapos pagka matalo ka, wala na. Rematado na yan ng mga kasino. Ang mga kasino pa naman, sa totoo lang, protektado yan ng mga mafia, ng mga sindikato. Mga sindikato na kapag kapos ka ng, ano na, ng pamusta, lalapit sa iyan, alokin ka, gusto mo ba ng ano, tawag nila puhunan. Pero pampusta talaga <laughs> yun. Gusto mo bang puhunan? five million, kaya kitang bigyan ngayon din, five million, para makabawi ka. Eh yung gago, gusto ngang makabawi. Eh umutang, five million, sinanla yung Land Cruiser niya. Eh wala na. Nung talo siya, wala na. Tapos sunod, kung pwede lang sanla yung asawa niya, sasanla niya yung asawa niya o yung anak niya. Eh. Sa maraming ano, kahit sa ano, lalo na sa U S, yung marami sa mga homeless doon sa Las Vegas, di ba sa Las Vegas maraming ano, maraming kasino? Ang marami sa mga homeless doon na nakatira na lang sa mga underpass, mga dating mayayaman. Na doon na sila naubusan ng pera sa Las Vegas, ayaw na silang tanggapin ng mga pamilya nila, tinakwil na sila ng mga pamilya nila, kaya doon na sila nakatira. Mga taong grasa sa Las Vegas, mga dating mayayaman. Siyempre, kasama sa ginagawa ni Satanas yung dulutin niya na hindi natin maalala si Allah. At pangunahin ang paraan para hindi natin maalala si Allah, katulad ng nabanggit ko kanina. Kung hindi natin ginagawa yung isang bagay, ginagawa natin yung iba pa. Kung hindi tayo maalala kay Allah, eh, iba yung inaalala natin. Dunya. Iba yung inaalala natin. Uh, buhay sa mundo. Kaya minamaliit natin yung pag-aalala kay Allah at syempre pati yung sala nadadamay. Kaya sabi ni Allah, fahal antum muntahun, hindi ba kayo titigil? Hindi ba kayo titigil sa alak? Hindi ba kayo titigil sa sugal? Hindi ba kayo titigil sa uh, hindi pag-alaala kay Allah? At hindi ba kayo titigil sa pagpapabaya sa sala? Napawang mga kaparaanan ni Satanas. Hindi siyempre, sa pang-aya, Suratul Baqarah verse one hundred sixty-nine, Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsya'i an taqulu 'alallahi ma la ta'lamun. Si Satanas, inuutusan niya kayo ng kasamaan lamang. Ibig sabihin, masama lamang ang iniuutos sa inyo ni Satanas. Wala siyang iuutos sa tao na mabuti. Nandito yung innama uli, di ba? Wala siyang iutos na mabuti. Katulad sa isa pang aya, innama yuridu syaitan, ang gusto lang ni Satanas sa inyo ay ang mangibabaw sa pagitan ninyo ang pagkapuot at pag-aaway-away. Ngayon naman, ang gusto lang ni Satanas ay ang utusan kayo na gumawa ng masama at gumawa ng kahalayan. Kahalayan, kabastusan, lalong-lalo na pag sinabi kasing fahisha, kung sa fisk, yung fisk, pagiging fasik, malawak ang kahulugan. Ang madalas sa konteksto ng fahisha, kalaswaan, zina, at iba pang mga katulad nito, kabaklaan, yun. At syempre may kinalaman sa fahisha, yung pakikipagsyota, yung pakikipag-usap sa mga uh, babae, lalaki na hindi mo naman asawa, hindi mo naman kaano-ano. So yun yung mga fahisha. Si, si Satanas. Si Satanas pa rin ang nasa likod ng mga ito. At yun ang gustong-gusto niya. At hindi lang kasamaan sa pamagitan ng kalaswaan, kasama na rito ang magsalita ang tao tungkol kay Allah ng mga bagay na hindi nila nalalaman. At actually, maaring mas masahol ang bagay na ito kaysa sa fahisha. Kasi kapag ang tao nagsalita tungkol kay Allah, tungkol sa mga bagay na hindi niya nalalaman, maaring siya pala ay nagsishirk, maaring siya ay nakakagawa ng kufur, o maaring siya ay nakakagawa ng bidaa. So, parang yung mga nagmaulid, yung Maulidun Nabi. Hindi nga nila alam paano nila sa-celebrate yung Maulidun Nabi. Iba-iba sila ng trip eh. May iba gumawa ng ano, birthday cake, happy birthday, Prophet Muhammad, ganito, ganyan. Yung iba may palaspas pa. Yung iba may parol. Kung ano-ano yung kanilang pinaggagawa. Eh, ganun din yun. Kasama yun dito sa sinasabi ni Allah na ibinubulong ni Satanas sa mga tao. Antakulu alallahi mala ta'lamun. Kasi yung mga gawain nila na yun, yung pag-celebrate ng Maulidun Nabi, gawain yun na nagsimula sa sinasabi nila laban kay Allah. O inimbento nila laban kay Allah. Kaya may kinalaman siya dito. May kinalaman pa rin siya. May kinalaman pa rin sila rito. Bagaman qaul, ang tinutukoy dito pananalita. Ang lahat naman nila ng ang lahat naman ng gawain nila na yon ay hindi matutupad kung hindi nila pinag-usapan, kung hindi nila nagkasundo, o kung hindi nila pinagkasunduan, o kung walang naunang nagsalita na gawin kaya natin to. At yun nga, ang birthday ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, una itong inimbento ng, ng Fatimiyya. Yung Fatimiyya, anin, mga Shia yun. Lumaganap sila sa North Africa. Pero natalo na lang sila ni Salahuddin al-Ayyubi bago pa man napalaya ni Salahuddin yung Jerusalem.
nine hundred sixty-nine, nasakop ng ano, nasakop ng Fatimiyya yung Jerusalem. Tapos ten seventy-eight o ten seventy-three, nabawi ito ng mga Seljuk. Yun na yung mga katribo ni Salahuddin, kumbaga. Hindi naman siya, ano, kasi mag- magulo na ng panahon na yun, eh. May kalifa, pero namumuno talaga sa, ano, sa lugar ng mga Muslim o nagtatagol sa mga lugar ng mga Muslim, nagtatanggol dito, yung mga Seljuk. Sa ten seventy-eight nasakop nila yon, pero natalo na naman sila ng mga Fatimiyya noong ten ninety-eight. Kaya nung dumating yung mga Crusaders noong ten ninety-nine, durog-durog yung mga pader ng ano, ng Jerusalem. Kasi katatapos lang nila maggera, hindi pa natatayo ng mga Shia yung ano, yung mga pader. Siyempre, hindi naman sila siguro nakipaglaban ng maayos, nasakop, mabilis na nasakop ng mga Crusaders yung Jerusalem. Yun, sila yun. Silang nag-imbento ng birthday ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mga tao na pinakamatindi ang paglapastangan kay Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit natin pangahawakan yung ganong paniniwala na hindi naman nga napagtibay kahit kanino sa salaf, sa naunang henerasyon ng mga Muslim? So yung mga ganong paniniwala, mga bidaa, mga shirk, merong tao na nagsimulang nagsalita tungkol doon. At siya nga ay nagsalita tungkol kay Allah ng bagay na hindi naman niya nalalaman. At wala siyang dalil dito. At yun nga, wa khulasatul amar sa pagbubuod, anna kulla ibadati, anna kulla ibadatin mahbubatun lillahi uh, bigay uh, bigaydati ila syaitan. Ang lahat ng mga pagsamba ay minamahal ni Allah. Ah, ibig, ibig sabihin dito, ang lahat ng pagsamba, ano bang tamang translation? Anna kulla ibadatin mahbubatun lillah. Pwedeng pareho eh. Pwede nating sabihin ang lahat ng pagsamba ay minamahal ni Allah o ang lahat ng pagsamba na minamahal ni Allah. Parehong tama. Lahat ng ito ay kinamumuhian ni Satanas. So, every time ang tao ay gagawa ng pagsamba, kinamumuhian nito ni Satanas. On the other hand, sa kabilang dako, wa kullu ma'siyan makruha, wa kullu ma'siyatan makruha, makruhatil lirahman, mahbubatun lisyaitan. At ang lahat naman ng pagsuway na kinamumuhian ni Allah, kinamumuhian ng mahabagin, ito naman ay minamahal ni Satanas. So ang lahat ng pagsamba ay, siyempre pagsamba na isinabatas. Lahat ng pagsamba ay minamahal ni Allah pero kamuhi-muhi kay Satanas. At ang lahat ng pagsuway ay kamuhi-muhi kay Allah pero minamahal ni Satanas. So ito yung ano, isa pa sa mga kapangyarihan ni Satanas, kumbaga na sa pamamagitan nito ay madadala niya ang mga tao sa impyerno. Na-curious ako dun sa ano pala, nabanggit kong pelikula. Yung pelikula ni Ramon Revilla, yung Lumaban Ka Satanas. nineteen eighties pa yun eh. Yung Satanas, si Paquito. <laughs> Si Paquito Diaz yung gumanap na Satanas. Nagsusuntukan sila doon. Walang kwenta na ano, pero yun nga, hindi ganun si Satanas lumaban sa mga tao. Sa ganito siya lalaban. Kasi bakit pa niya gagawin yun kung pwede naman niyang mas mapahirapan ang tao sa pamagitan ng pagpapasok sa tao sa impyerno. So tutuloy natin ito inshallah. At uh, matatalakay na natin yung iba't iba pang mga uri ng pagsuway kay Allah na dinudulot ni Satanas. Siyempre pangunahin dito yung mga bidaa at iba't iba pang mga kasamaan. So tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.